Hi guys, welcome to my YouTube channel. For today's video guys, ituturo ko po sa inyo kung paano tayo gumawa ng voice over sa video. Before tayo magsimula guys, don't forget to subscribe my YouTube channel and also click the notification bell below para updated kayo sa mga next tutorial na aking upload. Intro muna tayo guys. Natin gawin guys, pumunta tayo dito sa may CapCut. Pag wala pa kayong CapCut na ano guys, na install, pumunta lang kayo dito sa may Play Store. Then i-search lang yun dito guys, CapCut. Sa akin guys, may na-install ako guys, so pumunta na lang ako dito sa may aking CapCut guys na na-install. I-click lang itong CapCut. Sa new project, i-click natin itong new project. Then pumili lang tayo dito guys ng video natin gawin voice over. For example guys, ito, click natin. Then click natin itong add. Then pagkatapos guys, para mawala yung ano guys, yung sounds ng video guys, i-click natin itong mute. Try natin i-play guys. Yun guys, nawala ang sounds ng video guys. Then pagkatapos guys, dito tayo sa audio. Then pag na-click na itong audio guys, dito tayo sa record na parang microphone guys. Click natin yan. Then mag ano siya guys, magka-count siya guys, ng number. Then try natin mag voice over guys. Try natin i-play guys. Hello guys, nandito po ako sa ano, sa kalsada guys, papunta po ako ng syudad. Galing po ako ng trabaho guys. Yan guys, ang na-record ko po guys. Guys, pag may natutunan po kayo sa tutorial na ito, don't forget to subscribe my YouTube channel and also click the notification bell below para updated kayo sa mga next tutorial na aking i-upload. Marami pong salamat sa panonood.